Pwede ba kitang maabala, kuya?
Ay, wag.
Sa konting oras mo lang.
Okay lang po.
Ah, ilan kayo talaga nagtatrabaho? Apat.
Lima po, lima.
Ay, lima kayo. Kayong foreman?
Hindi po. Labor lang po.
Ay, laborer.
Opo.
Tamang-tama pala, kuya. At natimingan kita.
Opo.
Kuya, gusto lang kitang sorpresahin sa isang bagay lang.
Ay ba? Sabi.
Oo. Maikling ba, mga konting bagay lang.
Opo.
Dahil nakita kita, dahil nakaraan ko yan, yung mga pagtatrabahong ganyan, paghahalo, pagbubuhat ng mga buhangin, lahat, nakaranasan ko yan, kuyang.
Opo. Opo.
Kaya ako ay magbibigay ng palabunutan sa'yo.
Opo.
Kung ano yung mabubunot mo ay premyo mo yan. Yan ang para sa'yo.
Salamat po.
Kuya, yung piliin mo na, isa lang.
Eh, pwede bang tingnan, sir?
Hindi pwede. <laughs> Hindi pwede. Isa lang, isa lang po.
<laughs> Sige, isa lang, isa lang po.
Oo.
Itlog naman po.
Oo, hindi yan itlog. Ano yan? Tignan mo kuya, anong nakasulat dyan? Ano yan?
Sa loob po o dito sa...
Yan, nakasulat. Ano yung nakasulat? Ay, 500 pesos!
Opo.
500 pesos sa isang minuto mo lang, kuya. Wala pang isang minuto.
<laughs> Salamat po.
Ayan. Di ba, kuya? O, di ba?
Salamat po.
Bibigyan kita ng 500 pesos.
Opo.
1, 2, 3, 4, 5. Ayan, kuya. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, kuya. O, di masaya ang araw mo, kuya.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Salamat.
Ingat lang sa trabaho, kuya.
Opo. Thank you po.
Thank you. Bye-bye.